Okay na. Hi guys! <laughs> Gawa tayo ng pizza. Pizza bread. May sumasayaw. Pizza bread. Meron tayong ditong uh, ham, bell pepper, mushroom, tsaka cheese, tsaka pineapple, tsaka ketchup and tomato sauce. Ayan, sige. Sayo ka lang dyan. Nakikita ang ano mo, be? <coughs> Ang, anong tawag doon? Chan ba?
Hindi oh.
Ay, di ba? Sige, go. <laughs>
May intermission sa likod.
May dancer. <laughs> Ay, nako. May dancer ako sa likod. Guys.
Anong ketchup yan?
Alam mo na kung ano yan.
Ah, yung dito lang, yung dinala mo.
Uh-uh. Okay. Tapos, ano lalagay natin, B muna? Ham.
Walang cheese?
Ayan o, cheese. Ham muna. Apat na ham. Gawa ka rin ang gusto mo. Halika na. Kung anong toppings ang gusto mo. Dito ka banda, oh.
Hindi, sige. Kung ano lang, mag- kung ano lang man.
Ayaw mo? Okay. Kung ano lang ang gusto ko? Hmm. Ano? Gusto ko tong ano yun. Bell pepper. Lagyan na natin ng cheese. Dito. Dito banda.
Ano lang, mga panghalo. Anong oras pala kasi?
Ay, ang laki nitong cheese nito. You know.
Umalis na si Kuya?
Oo. Nag nagpa-load.
Naku to ah. Nilako.
Bakit?
Akyat ako.
Akyat ka? Bakit?
Naku.
Ayaw mo na dito?
Kukunin ko yung tsinelas ko.
Okay.
Bababa rin ba kami lang?
Tchadan! Ayan na.
Dati lang.
Cheese. Tchadan! Mushroom. Lagyan natin ng cheese, mushroom, bell pepper, and ham.
Tcharam! Pizza bread. Pizza bread. Mm. Yan yung ano, nalimutan ko ilagay yung uh, pineapple juice. Pineapple debris. Sorry naman. Nalimutan. Sige. Hapon pwede naman hapon. Pwede naman hapon. Okay. Luto na. Nasunog na. Ah, ah, ah. Luto na guys. Sige. Tada! Luto na. Kain tayo guys.
Wala din ako dahil ba?
Pizza!
Group three saka group four.
Pizza bread sa kawali.
Ito.
Yan ang group mo dati.
Luto na.
Hindi, group two ako dati. Layo ng territory nun. Ang luwang.
Mm. Ah, nasunog. Oh, sunog.
Ang ginawa ko ni Daisy.
Ay, grabe nila ko pa. Pagod.
Kaya, ano, lutong.
Oh, baba mo na to.
Alin?
Sarap.
Alin dyan?
Oh.
Ah, yun.
Mainit pa. Nasunog.
Grabe ang pawis mo. Bakit mo yung
Ano nga pala pa? Ano sa t-shirt? Mabilis na
Mm.
Green. Ano yan?
Gray?
Sarap.
Gray.
Black.
Tapos brown.
Lutong.
Gray pa. Hmm?
Oh. Init.
Hmm.
O baba ka. Grabe. Grabe ang pagod sila, boss.
Oh.